Good day sa inyong lahat. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa naging buhay ng unang bayani ng Pilipinas na si Lapu-Lapu. Tara at samahan niyo po ako. Si Lapu-Lapu ay isang kilalang dato at mandirigma sa Pilipinas noong panahon ng pananakop ng mga Kastila. Siya ang pinuno ng mga lumad na Cebu na nakipaglaban sa ekspedisyon ni Ferdinand Magellan noong ika-27 ng Abril taong 1521 sa labanan sa Mactan. Sa labanang ito, si Lapu-Lapu at ang kanyang mga tauhan ang nanalong lumaban laban sa mga Kastila, at sa prosesong ito si Lapu-Lapu ay naging simbolo ng paglaban sa dayuhan ng mga Pilipino. At siya ang nagsilbing pinuno ng mga katutubong Mandaya at Sugbo. Subalit, kahit kilala siya sa pagiging bayani, kaunting impormasyon lamang ang alam tungkol sa kanyang personal na buhay bago ang kanyang pakikipaglaban sa labanan sa Mactan. Matapos ang tagumpay sa labanan sa Mactan, si Lapu-Lapu at ang kanyang mga tauhan ay patuloy na naglaban para ipagtanggol ang kanilang teritoryo laban sa mga sumunod na ekspedisyon ng mga Kastila. Ngunit sa huli, nasakop pa rin ang Pilipinas ng mga Kastila, at ang kanyang pangalan ay nanatiling isang alaala ng pambansang pagmamalasakit at pagmamahal sa kalayaan ng bansa. Ang buhay ni Lapu-Lapu ay patuloy na ipinagdiriwang sa bansa bilang bayani at simbolo ng pagtitiis at katatagan sa pagtatanggol sa sariling bayan laban sa dayuhan. Ang kanyang pagiging mandirigma at lider ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino upang ipagpatuloy ang laban para sa kalayaan at dangal ng bansa. Ang kanyang pangalan ay naging simbolo ng paglaban sa dayuhang pananakop at isang tanyag na bayani sa kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay kinikilalang bayani at ang kanyang lugar ng tagumpay ay tinatawag na Lapu-Lapu City sa lalawigan ng Cebu City.